Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time mga kabrigada, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Bagyong Emong, tuluyan ng nakalabas ng P A R. Pero habagat at tatlong bagyo, nag-iwan ng tatlumpung casualties. Seguridad para sa SONA sa Lunes, planchado na. Skeletal deployment sa P N P, ipinatupad. Makabayan, handang mag-refile ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ilang law expert naman, hati ang reaksyon kung dapat bang baliwalain ng Senado ang desisyon ng korte. Charity boxing match ng P N P, tuloy bukas kahit wala si Mayor Baste. Mga donasyong natanggap, ito turn over sa D S W D. Bakbakan naman sa pagitan ng Cambodia at Thailand, nagpapatuloy sa ikatlong araw. Cambodia, gusto na raw ng ceasefire. At katiting na rollback sa gasolina, namumuro. Presyo naman ng diesel at kerosene, tataas.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Sabado, July twenty-six, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Abner Francisco.
Max, DriveMax Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Emong kaninang umaga. Ayon naman sa PAGASA, huli itong namataan sa layong six hundred ninety-five kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. Taglay nito ang lakas ng hangin aabot ng fifty-five kilometers per hour at bugsong aabot naman ng seventy kilometers per hour. Samantala, magpapaulan pa rin naman ang hanging habagat sa ilang bahagi ng bansa pero hindi na ito singlakas ng mga naranasan sa mga nagdaang araw. Patuloy namang binabantayan ng isa pang bagyo sa labas ng P A R na may international name na Krosa. Sa ngayon, wala pang tsansa na pumasok ito ng P A R.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita, mga kabrigada, nagpapatuloy ang pagpapaabot ng tulong ng pamahalaan sa mga apektado ng nagdaang bagyo at habagat. May naiulat na tatlumpung nasawi dahil sa epekto ng sama ng panahon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umakyat na sa tatlumpu ang bilang ng mga nasawi sa pananalasa ng magkakasunod na bagyong Crising, Dante, Emong at ng pinaigting na habagat sa halos buong bansa. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, siyam sa mga nasawi ay mula sa National Capital Region, anim mula sa Western Visayas, apat sa Calabarzon, tatlo sa Northern Mindanao, dalawa sa Central Luzon at tig-isa sa Mimaropa at Caraga. Sa ngayon, labintatlo pa lang sa mga iniulat na nasawi ang kumpirmado ng mga otoridad mula yan sa N C R Regions three, ten at Caraga. Halos buong bansa maliban sa Eastern Visayas ay nakaranas ng epekto ng malalakas na pag-ulan. Aabot na sa mahigit five point two million katao o halos one point five million families ang apektado. Sa bilang na yan, mahigit two hundred thousand individuals ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers. Marami pa ring tulay ang hindi madaanan maging ang kalsada sa ilang probinsya. Patuloy din ang koordinasyon ng national at local government units sa pagbibigay ng tulong. Gumagamit na rin ng air transport ang mga otoridad upang maabot ang mga liblib na lugar. Nakaantabay din ang mga EDCA sites para sa humanitarian assistance and disaster response operations. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagsimula na ngayong araw ang skeletal deployment ng mga pulis para naman sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Lunes. Ayon po kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, aabot naman sa tatlong libong mga P N P personnel ang ipapakalat para sa seguridad at anti-criminality efforts na kinabibilangan po ng mga police checkpoints at presensya ng Manila Shields. I-deploy ng mga pulis o ang mga pulis sa kahabaan po ng Commonwealth Avenue, yung mga kalapit na lugar gaya ng Batasan Road, I B P Road at mula Sandiganbayan hanggang Litex. Sinabi naman ni Fajardo na bagamat wala silang natatanggap na seryosong banta sa seguridad sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang koordinasyon sa iba't ibang law enforcement agencies, partikular na po sa Armed Forces of the Philippines para matiyak ang kaayusan ng SONA.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Si Pangulong Marcos naman mga kabrigada, hinimok na gawing prioridad sa SONA ang water regulation at suporta sa M S M Es. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaasa si Bagong Henerasyon Party List Representative Robert Nazal na gagamitin ni Pangulong Bongbong Marcos ang ikaapat na State of the Nation Address o SONA upang ilatag ang malinaw na polisiya na tutugon sa key economic at social concerns, kabilang na ang proteksyon ng savings, regulasyon ng serbisyo sa tubig at suporta sa maliliit na negosyo. Ayon kay Nazal, nais niyang marinig mula sa Pangulo ang paninindigan nito hinggil sa pagpapataw ng twenty percent tax sa time deposits na umani ng batikos dahil maaapektuhan umano ang middle-income Filipinos. Pinaparusahan anya ng hakbang ang mga karaniwang Pilipino na nais lamang bumuo ng maayos na kinabukasan, kaya mas makabubuting maglatag ng plano si Marcos na magpapalakas sa kultura ng pagtatabi ng salapi. Bukod dito, kabilang sa wishlist ng bagong henerasyon ang konkretong plano sa pagtatatag ng Department of Water na sisiguro ng maayos na koordinasyon sa water resource management. Dahil sa kakulangan ng central body na magre-regulate sa water providers, kailangan umano ng ahensyang tututok sa pagtatakda ng pamantayan, pagpapatupad ng panuntunan at pagtatayo ng infrastruktura gaya ng catch basins para sa maayos na supply ng tubig tuwing may krisis. Samantala, kabilang pa sa gustong marinig sa SONA ng Pangulo ang mas matibay na mekanismo para sa microfinancing at investment sa micro, small and medium enterprises o M S M Es. Partikular na rito ang pagtulong sa vulnerable families na maging malaya mula sa malupit na five six lending schemes. Idinagdag ni Nazal na dapat ay sumentro ang SONA twenty twenty-five sa people-centered policies upang matiyak na walang Pilipino ang magugutom. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naging maikli naman ang komento ng Malacanang hinggil sa desisyon ng Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa Palasyo, hanggang ngayon, hindi pa nila natatanggap ang kopya ng desisyon ng Korte Suprema. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglabas ng reaksyon ng Malacanang kasunod ng desisyon ng Korte Suprema na idineklarang unconstitutional ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi pa natatanggap ng palasyo ang buong teksto ng desisyon, ngunit iginiit nitong kinikilala nila ang kapangyarihan at kasarinlan ng lehislatura at hudikatura sa pagganap ng kanilang mga tungkulin sa ilalim ng saligang batas. Binigyang diin ng palasyo na ang impeachment process ay isang usapin sa pagitan ng mga nabanggit na government branches at ang desisyon sa mga ganitong kaso ay dapat igalang. Nanawagan din ng palasyo sa publiko na magtiwala sa mga institusyong umiiral sa ilalim ng ating demokratikong sistema. Nabatid na nagpasya ang Korte Suprema na ibasura ang impeachment case laban kay V P Duterte dahil sa paglabag sa one-year ban rule na nakasaad sa konstitusyon.
We have yet to review the full text of the Supreme Court's decision. We call on everyone to respect the Supreme Court and place their trust in our institutions. The impeachment process is a matter handled by the legislative and judicial branches, and we recognize their independence in carrying out their constitutional mandates.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, handa ang Makabayan Bloc na muling maghain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay matapos ideklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang naunang reklamo laban sa kanya dahil sa paglabag sa one-year bar rule. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio, sinabi nitong magpapatuloy pa rin ang panawagan ng publiko para panagutin ang Vice Presidente sa isyu ng paggamit ng confidential funds.
Uh, sabi ko nga, dismayado tayo. Gayunpaman, hindi natitigil yung uh, o hindi matatapos yung kagustuhan ng mamamayan.
Mm.
Uh, recent survey nagpakita na malaking mayorya, sixty-six percent,
Mm.
Mhm.
ay gusto talagang humarap si V P Sara sa isang impeachment trial para once and for all ay uh, masagot ang
Mm.
Mm.
mga tanong uh, hinggil sa paano pa ginamit yung six hundred twelve point five million na kabuuang confidential funds, no, na pinagkatiwala sa kanya at managot kung kailangang managot.
Mhm. Hmm. Mhm.
No?
Mhm.
So, hindi natatapos ang issue na ito.
Bukod sa posibilidad ng motion for reconsideration, sinabi ni Tinio na maaari rin sila magsampa ng bagong kaso pagsapit ng Pebrero. Samantala, hati naman ang reaksyon ng akademya at law professors sa kung ano ba ang magiging susunod na hakbang ng Senado ukol rito. Ayon pa kay Integrated Bar of the Philippines former President Attorney Antonio Domingo Cayosa na maaaring igiit ng legislative branch ang pagiging co-equal nila sa judiciary at idiin ang exclusive power nila sa impeachment. Anya, kung mayroon sapat na bilang at political will ang legislatura, maaari pa rin itong ituloy dahil sole power ng mga mambabatas ang impeachment.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, tuloy yung inaabangang charity boxing match ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third bukas yan sa Rizal Memorial Coliseum. Ayon naman kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, tinanggap ni General Torre ang hamon ni Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte, hindi para naman sa personal na layunin, kundi para daw makatulong sa mga kababayan nating nasalanta ng mga nakaraang kalamidad. Nakatakda naman ang charity boxing match alas nuwebe ng umaga bukas. Magkakaroon din po ng exhibition matches mula naman sa P N P boxing team upang aliwin ang mga manonood habang hinihintay ang laban. Sinabi pa ni Fajardo na maraming individual at grupo ang nagpahayag ng suporta at nagpledge ng cash at in-kind donations. Ang lahat ng malilikom ay ito-turn over naman sa Department of Social Welfare and Development na siyang magtatakda kung saan ito higit na kailangan.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Balita naman mula sa labas ng bansa, mga kabrigada, umabot na sa tatlong araw ang nagpapatuloy na bakbakan sa border ng Thailand at ng Cambodia. Tinatayang aabot sa humigit kumulang one hundred thirty thousand ang bilang ng mga na-displace sa tumitinding tensyon sa pag-, uh, pagitan ng dalawang bansa. Sa huling datos, mga kabrigada, naitala halos sa tatlumpung reported death sa panig ng Thailand, habang mayroon ding halos labing lima na paulat na nasawi sa panig ng Cambodia, kabilang na sundalo at sibilyan. Samantala, kinumpirma ng Cambodian officials na humihiling sila ng agarang tigil putukan. Umaasa rin sila na magkaroon ng isa pang mapayapang solusyon sa girian at idaan sa diplomasya ang agawan sa border.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Asahan na po ang kakapiranggot na rollback sa presyo ng gasolina. Sa pagtataya po ng oil industry sources, may inaasahang ten centavos hanggang thirty centavos na bawas presyo sa kada litro ng gasolina sa susunod na linggo yan. Kung rollback naman sa gasolina, aumento ang sa diesel at kerosene. forty centavos hanggang sixty centavos ang posibleng itaas sa kada litro ng diesel, habang twenty centavos hanggang forty centavos naman ang sa kerosene.
Ito na po yung ikatlong linggong sunod-sunod na oil price hike sa kerosene at sa diesel.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, muling nabigyan ng pag-asa ang mag-asawang Elena at Juan Fernandez ng Panayville matapos makatanggap ng tulong mula sa Brigada News F M Roxas, One Tahanan Party List, sa pangunguna ng Brigada President C E O Elmer V. Catulpos kamakailan. Matatandaan mga kabrigada na nasunog ang kanilang bahay noong gabi na Hulyo otso sa Panay Village, Poblasyon Ilaya, sanhi umano ng electrical wiring ng kanilang appliances. Wala namang nasaktan sa insidente mga kabrigada dahil wala sila sa bahay na mangyari ang sunog. Kabilang sa mga naipamahaging tulong ang bigas, delata, noodles, sabon, shampoo at iba pang pangunahing mga pangangailangan. Sa ngayon mga kabrigada, pansamantalang nakikituloy ang mag-asawa sa bahay ng kapatid ni Tatay Juan habang patuloy silang bumabangon mula sa trahedya. Lubos ang kanilang pasasalamat sa Brigada at One Tahanan sa ipinaabot na tulong na anyay nagbigay sa kanila ng lakas ng loob upang magsimulang muli mga kabrigada. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M sa pangunguna ni President C E O Elmer V. Catulpos ay taus-puso nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart.